Ba't mo ako tinatanong? Hindi ko nga alam para saan yun eh. Kaya nga binenta ko sa'yo eh. Binenta ko kasi wala na nga ano.
Nagbebenta ka ng produkto pero hindi mo alam kung para saan. Ano gagawin ko dito?
Iya, kaya nga may Google.
Eh, ba't mo ibebenta sa akin?
Kasi hindi ko nga alam gamitin. Kuya, ibebenta ko sa'yo.
Teka lang, teka lang.
May, kapal naman mo, may pera ko.
Wallet ko, wallet ko.
Sigil-sigilan mo ako ha.
Wallet ko. Tago natin.
Kapal mo, ito, bebenta ko sa'yo. Wait lang, maglilipot lang ako bago kita bentahan. Na.
Ano naman yan?
Pampaganda, ba? Gumanda ako, gusto mo? Ayoko din. Ito, benta ko sa'yo.
Ano ibenta mo?
May pera ka ba?
Oo, meron. Kaya tinago ko eh.
O, pahinga ko ng 1,000.
Ano mo din binibenta mo?
1,000 mo na. 1,000. Wala kang tiwala pa lang pupogi ka eh.
Nagbebenta ka tapos,
Ang haggard-haggard mo na eh. O, ayan. Pahingin mo na pambaon ko. Benta ko to yung baon ko. Wala ka pang binibigay sa akin. Oh. Sa'yo na yan.
ano gagawin ko dito?
Gamitin mo yun. Ba't mo ako tinatanong? Hindi ko nga alam para saan yun eh. Kaya nga binenta ko sa'yo eh.
Ikaw nagbenta nito, di ba?
Oo, ano naman?
Eh di dapat alam mo to.
Hindi ko nga alam, kaya nga binenta ko sa'yo. I-search mo sa Google. May cellphone ka naman, di ba? May internet na, may data na, may wifi pa dito. I-search mo ano para saan yan.
Akin na 1,000 ko.
Ayoko. Eh, binenta ko na sa'yo, wala na nga ano.
Nagbebenta ka ng produkto pero hindi mo alam kung para saan. Ano gagawin ko dito?
Iya, kaya nga may Google eh.
Ipahid ko sa mukha ko, ipahid ko sa balikat ko, sa kamay ko.
Oo. Oo. Oo, para kuminis-kinis ka. Ano ba yan? Di, alam mo, hindi ko nga alam.
So, pampakinis nga to.
Diba? Hindi ko nga alam, kaya nga binenta ko sa'yo eh. Kaya nga binenta ko sa'yo, kaya hindi ko alam paano gamitin. Kaya binenta ko sa'yo kasi hindi ko nga alam gamitin. Kaya nga binenta sa'yo, kaya hindi ko nga alam gamitin.
Tol, huwag mo kong initin yung ulo, ha? Mainit na yung ulo ko kanina. Good mood na ako actually. Nung pumunta ka dito na bad mood ako eh. Binibenta mo ako na hindi mo alam kung para saan.
Kaya nga binenta ko sa'yo, kaya hindi ko nga alam gamitin. Naintindihan mo ba yun?
Eh, ba't mo ibebenta sa akin?
Kasi hindi ko nga alam gamitin.
Akin na 1,000.
Ay, ayoko. Uy, bahala ka dyan. Gamitin mo yan. Ihanap mo sa Google kung para saan yan. Pag nahanap mo sa Google kung ano yung paano gamitin yan, saka mo ibalik sa akin. Pag nagbalik mo sa akin, hindi ko na babalik sa 1,000. Ibalik mo lang sa akin item para alam ko paano gamitin.
Bago talaga to eh.
BOSSGK.